Hello everyone! Papawis ako, pagod ako. Kailangan kong mga ano, exercise ba? Kaya nga pala, ano, kapalan ko ng aking mukha. Bagay, makapal talaga ang mukha ko. <laughs> Kaya nga pala, pa-support naman ng ano ko, ng YouTube channel ko. Punta po kayo sa YouTube ko, tapos search nyo na lang yung ano, Mr. Marben Vlog. Ngayon, bisitahin nyo, meron akong mga ibang video doon. Baka sakaling masaya kayo o matuwa kayo doon sa kalokohan na ginawa ko. Tapos, siyempre, habang nanonood kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe tsaka pindutin yung bell icon niya, yung pang bell ba, pang ice cream. <laughs> Pakipindot na lang din, ha. Salamat. Yun lang naman ang ano ko, suportahan niyo ako doon sa YouTube channel ko. Thank you. Marami marami ano ko sa room ko. Ako'y mag-exercise muna. Pangkondisyon ng ano, katawan. At maraming gagawin. Para yung dugong tulog, magigising.
Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nagbabalisa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. At sinubukan kong ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. At di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan.
Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Ang aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. At di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. At di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang mahal.
Anong oras?